Yan guys, dito kami nag-walk kanino. Wala, biglang lumiko si, ay, dumiretso si Panda, hindi niya ako nakita. Papaliko na ako sa center. Eh, yun yung pagkakataon. Malapit naman na sa kanila yun. Tinatahimik na yun si Pot, ano, eh, Snoopy. Tahiga na yun. Tanggap niya na ang sitwasyon na tali na siya. Tingnan nyo guys kung ihina ulit yung signal ah. Dito talaga yung sa spot na yun. Doon sa may walang signal. Ang lamig. Ayun si ate, nag-walk ng aso. Kalahi ni Potpot yun. Malabo no.
May engkanto ata doon eh. Puro libingan ata guys eh. Puro libingan kasi. Hindi, nakabike tayo. Kanina kasi lakad. Uy, bahon. Ay. Uy, wala. Mahina. Mahina na yung tuhod. Ang balot. Ayun na yung anak ng boss ko. Yung kotse na yan ah. Ayun nasa Snoopy guys. Nandun sa gilid. Ala, kakaul na naman to. May simka. Ah, nakita ko po siya. Sarap na ng pahinga niya dun, gag. Oo, ano ba yan? Nakita pa ako. Ay, gulay. Sakto pa nandyan yung bus, tsaka nag-ingay. Ano ba yan? Snoopy kasi. Ramdam niya talaga pag nandun ka na eh, no? So yun guys, hanggang dito na lang ang ating live. At mag-aasikaso na tayo papasok. So yun, ingat. Ayun oh, ang ingay oh. <gasps> Bye-bye.